Siye. Oh, paano? Oh, ano gagawin mo diyan? Bakit? Anong meron sa loob? Ang laman. Anong ah, laman? Yes. Yes. <laughs> Ay, <laughs> Sayang. Ayun, oh, isa naman yung isa. Ayan. Ito yung lakit ka. Ito. No.

layo. Bye guys, ka. Bye bye. Bye guys. Bye bye. Ay, hirap pukpukin. Hirap <laughs> pukpukin guys. Bye bye. Bye bye. Ha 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 ha! Inaya ka ba doon? Ayaw mo ba doon? Takot ka? Sabi mo, takot ako guys. Takot ako guys. Kamo. Takot ako guys. Takot ako guys. Takot ako guys. Taku -taku guys. Taku -taku guys. Ano yan? Itong <laughs> Bubuksan daw niya. Baka daw may may ano sa loob. Ahas na maliit. <laughs> Baka may ahas na maliit. <laughs> bubuksan ni Tito. Ayun, Dini. Ayun, Dini. Dini, bubuksan ni Tito yan, o. No? Diyan. Diyan. Lagay mo dyan. Hello, <laughs> <Takot, takot>, guys. Hello, guys. Takot ako, guys. Ang tulya. Ang tulya. Ang laki no? Parang malalaki na ituli ah. laki ng ituli. laki ituli.